So, dito ulit tayo kay one five seven three Games. So, sa mga past videos natin, ewan ko ba marami yata tayong talo. Okay, so try natin maglaro dito sa horse racing nila. Okay, so cut ko muna yung video. Cash in lang ako. Okay, so nakapag-cash in ako ng one hundred. So, five sixteen ng umaga ngayon. So, dito tayo kay horse racing. Okay, so sino lumabas? Si four. Okay, so sundan natin si four. fifty pesos lang. Okay, so panalo ata tayo. Okay. So, ilan yun? one fifty-five. Panalo agad tayo ng one fifty-five dun. Sige, four ulit tayo. Baka mag-trend. Okay, so panalo ulit tayo. Umabol pa yung four. So, kita nyo, nagte-trend. Nagte-trend ngayon. Sabay lang natin. Kita nyo guys, lagi natin nagche-champion yung mga ganitong trend. Okay, so panalo na naman. Minsan nakaka-champo ako, minsan hindi. Pero kapag nakita nyo nang nagtitrend ng ganyan, sabayan nyo na. Sige, four ulit tayo. Okay, so panalo panalo yung four. Ilan na yun? Anim. Gusto ko all in, baka matalo eh. Sige, all in. five hundred lang. Okay, so panalo pa tayo dun. Okay, so sabay lang natin.
Okay, so wala pa tayong talo. Kita nyo naman. Puro-puro yung lumalabas. Okay, so pass muna tayo. eight na yan, baka baka lumihis na. Kadalasan kasi hanggang eight lang yung tinatagal. Okay, so hindi pa rin. Kita nyo naman, di, di ako tumaya pero nanalo pa rin. Sige, sabayan pa natin. two K na. Sana manalo. Okay, so sure win. Pwede na ako dyan. So kita nyo naman, kahit maliit yung puhunan, pwede pa rin lumaki ng ganyan. Tignan nyo sa akin, umabot ng five K. So cash out tayo. <clears throat> uh, five K. Okay, so withdraw. Okay, so sa mga gustong maglaro ng one five seven three games, nasa description and comment section ang link nito. Okay, so yun lang. Let's go.